Ah, ito po, ah, isa na namang idea, no, na gusto kong maibahagi sa inyo mga ka-G M. Ah, isa itong uh, Hyundai H one. Ngayon, ang complaint po ng customer natin dito ay uh, ano, maingay yung kanyang ilalim. Ah, dito sa kanyang suspension, maingay banda. Ngayon, ah, ito po yung nakita natin. Yan, ah, papakita ko sa inyo. Sa Hyundai H one, ito yung madalas na masira mga ka-G M. Ito dito, dito sa kanyang uh, lower uh, lower arm ito, kung makikita niyo yung lower arm niya, no? Ito yung sa left. Tapos ito, ito naman sa right, right side yan. Uh, na-check na natin lahat, no, yung kanyang uh, shocks, uh, mga stabilizer, mga bushing sa kanyang uh, dito sa swing bar. Uh, okay naman siya. Yan, okay naman yung kanyang mga bushing. Pero ang nakita natin dito sa kanyang uh, lower control arm, no? Dito sa left side saka right side, ito. Yan, kung makikita niyo mga ka-G M, yan, aalugin natin, no? Para magkaroon din kayo ng idea. Dito, dito. Yan, oh. Ah, basag na yung kanyang bushing mga ka-G M. Yung kanyang pinaka-rubber dito, basag na. Yan, oh. Yan, kung makikita nyo doon sa ilalim. Kasi hindi natin gaanong maano yung ilalim niya kasi hindi pa natanggal. Pero yan yung ano niya, basag. Ayan, oh, malakas ang play niya. Ah. Yan po yung madalas na masira dito sa lower control arm. Pero napapalitan naman to sa bushing lang, no? Yan, uh, pero tatanggalin natin tong lower control arm sa ilalim, left and right. Tapos saka natin na papalitan. So ayan po, yan po yung nakita natin. Ganun din dito sa kabila. Like and share lang po yung ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba. Yan, oh. Ito kasi ang ingay nito ay malagutok mga ka-G M. Tapos uh, lalo sa mga lubak-lubak, saka sa humps, yan, uh, lumalagutok ito. Kasi nga sumasayad tong kanyang uh, I-beam dito sa ilalim, saka tong kanyang ano, itong kanyang uh, pinaka lower control arm. Uh, lumalagutok na dyan, sumasayad na dito. Nagtatama na siya kasi sira na yung pinaka bushing niya, no? Yung rubber bushing niya sa loob ay sira na. Ganon din dito sa kabila. Left and right po yan mga ka-G M. Uh, yan po yung madalas na masira dito sa Hyundai H one. Sa ganyan, sa lower control arm. Yan po, at uh, like and share yung ating mga videos. So ayan na mga ka-G M, oh. Kung makikita nyo, durog na durog yung kanyang uh, rubber bushing, no? Humiwalay na sa rubber saka yung kanyang pinaka bushing dito. Kaya yan po yung uh, papapalitan natin. Ipipress kasi ito mga ka-G M, pipress to. Kaya uh, tatanggalin natin. Tapos dito, okay pa naman tong isa dito. Dito sa Hyundai H one, no? Yan. Ito lang, ito lang talaga. Kabilaan yan.
Ito, itong isa, mas malala ito. Yan oh. Talagang uh, natanggal na siya, no? Yan po yung maingay dito sa kanyang uh, lower suspension. Kaya ito po, uh, papalitan natin ito. Yan. Dito sa Hyundai H one. Tinaas natin kasi tinanggal nga natin.